Videographer!
Oh, Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day! At syempre, sa lahat ng mga kabatang helmet natin, Videographer, bakit naman ganun?
Oo. Ano na naman?
Nagtanong ako doon sa isang fast food chain kung hiring.
Oh. Oh, tapos?
Kailangan daw kasi college graduate.
Oh, eh, ganun.
Nalungkot naman ako para sa friend ko kasi sana pag-a-applyin ko.
Bakit? Ano bang position?
Cashier!
College graduate, cashier.
Oo. Isa nga bachelor's degree pa daw dapat eh.
Kailangan daw ganon?
Oo. Pero nagtataka ko. Ay! Alam ko na kung saan ko siya pag-a-applyin.
Saan?
Sa pagiging mayor.
Ay, oo nga no. Pwede na yun. Mayor na tayo lahat.
Woo!
Woohoo!
Eh, paano kaya pag presidente kaya?
Presidente na tayo lahat.
O, diba? Videographer.
Ganun lang kadali yun.
Eh, bakit ganun, no?
Eh, able to read and write lang naman ang kailangan.
Siyempre, mga kabatang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-epanan sa sawsaw namin Videographer.
Huhu.
Ito na nga yung pinag-uusapan namin ni Videographer. Mga kabatang helmet, hindi pa rin tapos yung issue kay Mayora Alicia or Alice.
Alice, go.
Alice Go or Go. Pero parang Go kasi Guo eh.
Go.
At saka si Teacher Rubilyn. Nasaan na ba si Teacher Rubilyn?
Ano ba itsura nun?
Kaya nga, eh, ang dami na naglabasan sa TikTok. Yung ba talaga si Teacher Rubilyn?
Oh.
Pero ayan nga mga kabata helmet. Chinek namin ni Videographer kung ano ba yung mga kwalifikasyon pa ikaw ba ay pwedeng kumandidato sa isang posisyon sa gobyerno.
Oo.
Lalo na ang mayor. Wala naman pala nakalagay doon na kailangan bachelor's degree or college graduate ka or high school graduate ka. Basta nakalagay lang, able to read and write.
Oo. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Ba't ba natin pinapahirapan?
Kasi, ito hindi naman sa nang mamata tayo or minamaliit natin, videographer, yung mga hindi nakaabot ng elementarya, o kaya ng sekundarya, ng high school, or ng tertiary, or ng college.
Oo.
Na hindi naman natin sila pinipigilan tumakbo, di ba?
Oo.
Pero ito nga, si Mayora pala, hindi pala talaga siya nakapagkolehiyo. Tapos, so sabi niya, hindi daw talaga siya nakarating ng college.
Naalala na ba niya? Oo, naalala niya.
Pero yung high school, elementary high school niya, kay Teacher Rubilyn lang talaga.
Si Teacher Rubilyn.
At si Teacher Rubilyn, wala naman daw ginagawa talagang mga grades. So, walang diploma. Ang tanong nga eh ni Sen Risa kung accredited ba si Teacher Rubilyn na mag-conduct ng ganyan.
Oo. Oh.
Kasi paano yun? Wala siyang certificate, wala siyang diploma. Pumupunta lang after work si Teacher Rubilyn kaila Mayora para turuan.
Galing naman niya, no?
Galing Teacher Rubilyn. Pero ayan nga, Na-elect siya as mayor.
Magaling siya. Ang galing ni Teacher Rubilyn.
Kaya nga. Eh si, teka lang, sa presidente ba, kailangan ba college graduate?
Oh. Hindi, able to read and write din din.
Di ba? Able to read and write din.
Oo.
Ayun, kaya naman pala, Bishop. Pero anyway, highway, oh, pasok, di ba?
Pasok.
Pero anyway, highway, balik tayo kay Mayora Alice Guo. Oh, baby, baby, baby.
Baby.
Pero, may chopper siya.
Wow! Yayamanin.
Ang sabi pa nga, yung pamilya nila talagang hog sa hog raising sila na industry, sa magbababoy.
Oh.
Tapos, more on sa farming daw siya talaga. May farm sila, ganyan-ganyan.
Anong farm?
Farm bill. Hindi! Yun nga, nag-ano nga sila nun sa baboy nga daw, Chukaper.
May piggery sila.
Yes, piggery, piggerized.
Swine, diba?
Pero, ang nakakapagtaka lang talaga, ang dami niyang hindi alam talaga, hinggil naman sa kanyang katauhan.
Ah, baka selective memory.
Pero eto, videographer, panoorin niyo to.
Oh.
Negosyante, tapos naging mayor sa unang pagsubok nyo pa lang.
Ah, opo. Yeah, Your Honor, tinulungan din po ako ng mga kaibigan, tinulungan din po ako ng previous administration din po.
Ngayon, Mayor, napag-alaman din po namin na delayed yung inyong registration of birth. Ilang taon na po kayo nung na-register yung inyong birth?
Ah, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, check ko po.
Oo, please
Po, pasensya na po.
inform us during the hearing. At bakit po delay yung pag-register ng birth nyo?
Opo. Ah, Your Honor, i-check ko po. Tapos, balikan ko po kayo. Opo.
Sa pagkaalam po kasi namin, and I would request yung confirmation ninyo during the hearing, 17 years old na po kayo nung i-register yung inyong birth. So if you can confirm that during the hearing, tingin ko may halaga malaman bakit. Kung tama yung impormasyon namin, bakit at 17 pa lamang ni-register yung birth ninyo? At saan pala po kayo ipinanganak? Sa ospital ba? Sa bahay ba? Sa lying-in clinic ba?
Your Honor, ang sinabi po sa akin sa bahay po.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam. <laughs> Opo.
And then, still out of more than curiosity, saan po kayo nagtapos ng elementary?
Ah, homeschool po ako, Your Honor. Kasi salo po kami ng farm.
Anong taon po kayo nagtapos sa homeschooling sa elementary?
Your Honor, dire-diretso po.
Bandang anong taon natapos po yung grade 7 sa homeschooling?
Your Honor, tutorial po kasing ginawa po sa akin. Sa loob po kasi kami ng farm nakatira po.
Actually, Mayor, familiar po ako sa homeschooling dahil yung isang anak ko rin, yung huling 2 taon niya sa high school, for health reasons, sinomeschool ko po siya.
Opo.
And meron po kaming homeschool provider noon. Sino po yung naging homeschool provider ninyo?
Your Honor, yung nag-homeschool po sa akin, teacher lang po.
Pati po yung mga homeschool teachers, kailangan license sila or meron pa rin silang homeschool provider. And in fact, by the definition of homeschooling, ang magulang, saan naman po kayo nag-high school?
Your Honor, dire-diretso po, tuloy-tuloy. Hindi na po ako nakapag-high school at college po. Tutorial po.
Dire-diretso saan po, Mayor?
Tutorial po yung ginawa po sa amin kasi nasa loob po kami ng farm.
So tutorial po sa high school.
Opo, dire-diretso na po.
At paano po yung college ninyo?
Hindi po ako nakapag-college po.
Okay, pero nagtapos kayo ng high school.
Ang binigay lang po sa amin po na pinaka-libro po is si Teacher Rubilyn na po. Kung maalala ko po, wala rin po kasi siyang grades. Andun lang po siya sa amin everyday po na after po ng work, siya po yung nagtuturo po sa akin.
Kinilala ba ng DepEd yung pagtapos nyo sa high school sa pag-tutor ni Teacher Rubilyn?
Your Honor, hindi ko po alam. Ever since po, si Teacher Rubilyn lang po yung nagturo po sa akin.
Pero nung nagtapos kayo sa high school, may diploma kayo?
Wala po.
Or ano pong dokumento na hawak ninyo bilang katibayan ninyo na like any learner na may karapatan na may, kung hindi diploma, dokumentong formal na nagsasabing na comply po ninyo, na earn nyo yung competencies sa high school?
Your Honor, wala po ako maalala po na mayroon pong any records po.
Medyo, okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan dahil kahit bilang young person noon, no? May karapatan kayo sa edukasyon, hindi lang sa edukasyon, pati yung katibayan nung nakamit ninyong edukasyon.
Tinulungan daw siya ng dating administrasyon. Doon ako na-curious.
Sino yun?
Ano kaya yung itinulong ng dating administrasyon para kay Mayora Alice Guo?
Oh, close sila?
Sinabi niya eh, tinulungan daw siya ng mga kaibigan, ng mga kilala, at saka ng dating administrasyon.
Hmm.
Eh, sino ba ang dating administrasyon?
Hmm.
Di ba si Tatay Diggs?
No.
No. At ito pa, yung palang munisipalidad ng Bamban, Tarlac.
Oh.
Asa likod pala nun ang building ng Pogo.
<gasps> Kapitbahay lang.
Grabe no, mga kabatang helmet.
Galing-galing naman ni Mayor.
Kaya nga, yung pagkagaling, no, kapag pa-Jollibee naman dyan, di ba?
Yes, oy, meron nagtanggol ah.
Oo nga, videographer.
O kasi asensado naman daw ang Bamban dahil sa kanya, dahil nagkaroon daw sila ng Jollibee.
Jollibee! Eh, si Jollibee nga kahit saan sumusulpot na eh.
Oh.
Pero ito nga mga batang helmet, anong masasabi nyo dyan? Anong stand nyo dyan? Ba?
Magaling siya.
Ano to? Parang okay lang ba na lokohin tayo, lokohin yung mga kababayan natin?
Alam mo, hindi man tayo niloloko eh.
Paano mo nasabi?
Kasi hindi naman niya talaga alam. O sinabi niya hindi niya alam. O di hindi niya tayo niloloko.
Paano mo pamumunuan ng isang bayan kung wala kang alam?
May alam siya.
Sabagay, no, si no comment.
Eh kasi yung mga tanong lang, hindi niya alam yung sagot.
O, yun nga. O, di ba?
At saka able to read and write lang naman ang kailangan.
Ay talaga, naku, videographer, parang gusto ko na talagang tumakbo.
Yes! Takbo na tayong lahat.
Lahat tayo, mga kababayan.
Oo, may kakayahan tayo.
Lahat tayo, mga kabatang helmet.
Mm.
Tatakbo tayo sa darating na 2025.
Yes.
Dahil may kakayahan tayo, dahil tayo ay kayang bumasa at sumulat, o di ba?
Yes. Yes. Go, go, go.
Ang nakakaano lang doon, mga kabatang helmet, yung ibang mga kumpanya, ito, videographer, naranasan ko to eh. Lalo na sa hospital, pag nag-a-apply kami, kailangan pa may training kang ganito.
Ha. Mm.
Kailangan certified ganito ka.
Eh, ba't kailangan pa, di ba?
Oh. Eh pero yung trabaho na pamunuan ng isang bansa, ang isang lugar, ang isang bayan, walang mga ganitong klaseng kwalifikasyon.
Able to read and write lang ang kailangan. Di, huwag ka na kasi mag-apply sa ano, ospital.
Kaya nga, tatakbo na lang ako.
Huwag ka nang mag-apply sa kung ano-ano pang trabaho.
Tatakbo na lang tayo, mga kabatang helmet.
Takbo na lang tayo. Ngayon pa lang, umpisahan mo lang tumakbo.
Ngayon pa lang, matagal pa, videographer, 2025 pa.
Oo. Di, malayong mararating mo.
Pero, sa lugar namin sa Tondo, ang dami nang nangangampanya.
Oh. Oh.
Nagkakagulo pa sa libreng pabigas at libreng pagamot sa mga senyor. Pero, Pagkatas nitong campaign season or pagkatas nitong pangangampanya ng eleksyon, after nun, ano na eh?
Oo. Eh di mananalo na sila.
Kaya nga ano na, masosustain ba yung pagtulong or tapos na? Kasi nakaupo na.
O tapos na yung circus. O ngayon, trabaho na. O ngayon, kung hindi magtrabaho, edi mag-team building na lang parati linggo-linggo.
O, di ba? Ay, maganda team building talaga.
Maganda ang team building. Parating may swimming.
Kasi talagang may bonding yan kapag nagti-team building mga kabatang helmet.
Oo, bonding every week.
At talaga may budget yan. So, ayan ha.
Yes.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga minsan sa buhay nyo, nag-helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Tatakbo na talaga ako sa 2025
Oo, tapos ang proposal mo, ho, every week may team building.
sa bayan ng Tondo. Pagkatapos ng week na to, team building tayo.
Oo.
Sa susunod na week, tree planting naman.
Oo, lagyan mo team build oo, tas team building pa rin, ano lang yan.
O, diba?
Alam mo, kasi kailangan yan para sa mental health din.
Yan ang una natin isusulong.